Kaibigan, ngayong araw pag-usapan natin ang isang bagay na maaaring magpabago sa buhay mo o magpapakita sa iyo na nawawala ka sa punto. Alam mo ba na posible kang gumugol ng buong buhay mo sa pag-aaral ng Biblia pero hindi mo talaga kilala ang Diyos? Handa ka na bang suriin ang puso mo? Halika, buksan natin ang salita ng Diyos. Sabi ni Jesus sa John 5:44, "Paano kayo sasampalataya sa akin kung ang papuri lang ng kapwa ang hangad ninyo at hindi ang papuri ng nag-iisang Diyos?" Kaibigan, narinig mo yon? Tinanong ni Jesus ang mga relihiyosong lider, mga ekspertong nakakabisado ng kasulatan, kung bakit sila bulag sa tunay na mensahe ng Biblia. Alam mo kung bakit? Dahil hinintay nila ang papuri ng tao. Gusto nilang tawaging rabbi. Gusto nilang purihin sila. At sa puso nila, ang dasal nila ay, "Diyos, luwalhatiin mo ako." Pero ang tunay na pagsamba ay kapag sinasabi natin, "Diyos, luwalhatiin mo ang iyong pangalan." Ang nakakagulat, kahit alam nila ang kasulatan, hindi nila nakita ang pangunahing punto nito. Ang Biblia ay hindi tungkol sa pagsunod sa mga utos para makapunta sa Diyos. Sabi ni James Boice, parang ikaw ay nakabitin sa isang tanikala. Kung isang link lang ang masira, bagsak ka na. Ang layunin ng kautusan ay ipakita sa atin na kulang tayo, na kailangan natin ng tagapagligtas, si Jesus. Ang Biblia ay hindi para iparamdam na mabuti ka na, kundi para ituro sa iyo ang tanging matuwid, si Kristo. Kaya't ngayon, kaibigan, tanungin mo ang sarili mo, nawawala ba ako sa punto? Alam ko ba ang Biblia, pero hindi ko kilala si Jesus? Ang kasulatan ay hindi ang dulo. Ito ang daan patungo sa Diyos, sa pag-ibig sa Kanya. Huwag kang magpanggap na matuwid sa harap ng tao. Sa halip, yumukod ka sa Diyos at aminin mo, "Panginoon, kailangan ko ang iyong biyaya." Simulan mo ngayon, basahin ang salita ng may panalangin. Hindi para purihin ka, kundi para makilala mo ang Diyos ng mas malalim. Gawin mong layunin ang luwalhatiin siya, hindi ang sarili mo. Kaibigan, isulat mo ito sa puso mo. Ang Biblia ay hindi para iparamdam na sapat ka na, kundi para ipakita ang iyong pangangailangan kay Jesus, ang tanging tagapagligtas. Ngayon, tanungin mo, mas mahalaga ba sa iyo ang puri ng tao o ang kaluwalhatian ng Diyos? Simulan mong hanapin ang Diyos sa kanyang salita at pangako, makikilala mo siya ng tunay.